Hi guys, welcome to my vlog. Good afternoon sa inyong lahat. Uh, today is Friday, so papunta tayo ng uh, airport ngayon sa Terminal three. Uh, susunduin lang yung aking uh, bossing from uh, galing sila ng uh, Ireland. So, pahinga muna po tayo sa taping ngayon. Back to work na po tayo ngayon, no? Uh, dahil ang aking amo ay mag-start na sila sa Monday ang work nila. So standby muna tayo sa pagiging artista. <laughs> Dito muna tayo sa regular work natin as a family driver. Okay? So shout out po sa lahat ng aking mga followers dyan. Um, di ko na kayo mabanggit lahat dahil uh, sa sobrang dami ng aking mga tagahanga. <laughs> Tagahanga talaga. No? So salamat po talaga sa inyo, sa aking mga uh, kaibigan ko na nag uh, masipag mag-heart doon sa aking mga post sa F B ko at uh, lalo na po yung sa ano ko sa YouTube channel ko. Salamat po sa inyong pagsuporta. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, nandito po pala tayo ngayon sa EDSA. So ang way ko ay mag South, uh, ano ba to? South Expressway sa S L E X. Okay. So by the way, uh, mayroon po tayong uh, ubo ngayon. Uh, may sipon ako, may lagnat ako. So yun nga, dahil kailangan ako ni boss ngayon. So kailangan ko siyang uh, kailangan nating uh, mag-duty. So kailangan natin siyang sunduin dahil mm, dahil kailangan din niya ako. <laughs> Tama ba? <laughs> So ayan, kahit na may sakit ako, may lagnat, ng konting lagnat lang naman. Kahapon talaga matindi. Uh, masakit ang ulo ko. So sinabihan ko siya na hindi ako makapag-duty boss kasi nga may lagnat ako. Tapos may sipon pa, may ubo. So ayaw ko naman na uh, mahawaan yung mga bata. Pero yun nga, kailangan pa, kailangan niya, uh, kailangan niya ako, kailangan niya tulong ko. So yun, kailangan natin siyang sunduin. Okay? Thank you sa inyong marami sa pagsuporta talaga. Salamat po sa inyo talaga. Lalo na sa aking mga kasamang mga drivers dyan from uh, mga taga Makati. <laughs> Shout out sa inyong lahat, man.
So, ngayon, nandito tayo ngayon, nagbabiyahe ako, nandito na tayo sa South Express Highway. Yan. Pero, yan, dadaan muna ako sa Shell dahil dalawang buwan na itong sasakyan na hindi nakabiyahe. Ngayon lang ito makabiyahe ulit, makakalabas sa condo. So, medyo lumambot yung gulong ko. Kailangan natin pahanginan para safe tayo sa daan. Dadaan muna tayo ng Shell. Okay? <laughs> Samahan niyo ako guys sa aking biyahe. Yan. Ah, may sipon ako. Buti na lang itong Friday, wala nang ulan. Medyo hindi na masyadong uh, maulap. Hindi kagaya ng Wednesday, uh, Thursday, grabe maulan pa yung time na yan. Shoutout sa inyong lahat. Salamat ng marami yung mga masipag mag-heart sa aking post sa Facebook. Thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta. Then, please subscribe na rin po sa aking YouTube channel po. Ayan. Uh, saan ba ito yung hangin? Magpapahangin tayo dito. Nandito tayo ngayon sa Shell. Oh my God, saan kaya dito yung ano nila? Hangin, hangin. Saan tayo magpapahangin? Ah, okay. Sir, saan po pahangin, sir? Pap dito? Saan ba? So, hindi ko makita yung ano nila. Oh, man. Wait lang. Atras tayo, man. Malambot yung gulong natin dito sa may harapan. Kailangan pahanginan siya. <clears throat> Saan ba yung hangin nila dito? Makita. Ayun, nakita ko na. Ayan pala, ayan pala. Papahangin tayo. Diyan lang muna kayo guys ha. Huwag niyo akong iwanan. <laughs> Pahangin lang tayo ng gulong dito. Yung arrival na ngayon yung amo ko, si Sir Karan. Wait lang, diyan lang kayo guys.
Ayan na. Ah, nagpapahangin tayo. Ayan si Kuya. Magbibigay na lang tayo ng sampung piso sa kanya. Okay, mag-seatbelt muna tayo. Ganito ko mag-seatbelt, guys. Ayan. <laughs> thirty-five, thirty-five. So alam nyo, sayang no yung chance. Meron sana tayong tipping ngayon sa K M G's. Kaya hindi matutuloy gawa ng sakto din na uh, may sakit ako. Hindi rin pwede. Tapos sabay din ng uh, pagdating ng amo ko. So next time na lang. Malambot talaga yung gulong ko. twenty na yung ano, gauge. Sobrang lambot. Oh. Yan. Uh, shoutout nga pala sa Auntie Pili ko dyan na uh, umuwi ng Mindanao. May reunion sila dyan sa Ozamiz, Plaridel. Shoutout sa inyo, ante, sa lahat ng kamag-anak ko sa uh, Plaridel, Misamis Occidental. Shoutout sa inyo, guys. Uh, happy reunion. <laughs> Masaya kayo. Ang daming pagkain nakikita ko sa vlog ni Auntie Pili. Ah. Ang daming pagkain, yung mga seafoods. Fresh na fresh talaga. Sarap umuwi kung may budget lang. Shoutout din pala kay Madam uh, Sansan. Ma'am, uh, I'm very so sorry po. Napat, natapat po talaga. Patawad po. <laughs> Okay na. Kuya, salamat na marami, kuya. Ayun na, kompleto na. Ready to ready to going to arrival. Terminal three po tayo ngayon, mga guys na. Uh, yung sunduin natin yung boss ko from Ireland. Yan. Okay, back to S L E X na tayo. Yun.
Haba din ng bakasyon ng amo ko, dalawang buwan. Yan. Ay, pasok na. Oras na ba? May kalahating oras pa tayo. I love you guys. I love you. Lagi tayong mag-iingat. Ingat kayo sa ano sa biyahe at uh, lalo na ingat din po kayo sa sa mga kainan ngayon. Huwag po kayong basta-basta kumain sa mga kainan dito sa Maynila, ano? Uh, piliin niyo po yung malinis, di ba? Uh, ingat tayo lalo na yung mga kutsara nila, tinidor, kailangan po talaga na uh, napakuluan. Huwag kayo basta-basta pong kumain na ano. Kasi ang dami kong nakikitang mga kainan, namimili po talaga ako, mahirap na mahawaan. Pasintabi lang. <laughs> Oo nga, totoo itong sinasabi ko. Uh, mostly talaga dito sa kainan sa Maynila, medyo hindi, hindi ko hindi ko nagustuhan yung iba. Uh, marumi. Uh, ang daming mga yung mga nagkalat yung mga aso nila, pusa, ganyan, no? So hindi sila malinis lang. Yeah, medyo matraffic ngayon dito ah. So okay na. Bye guys, I love you, I love you all, I love you. Uh, shout out po sa mga Diwata Vloggers doon kung nanonood kayo sa video ko ngayon. Shout out sa inyo. Keep safe everyone. I love you. Bye.